Police state.
New York State, inutusan ng mag-asawang Cynthia at Robert Gifford na magbayad ng $13,000 para sa paglabag sa human rights law ng estado matapos nilang tanggihan ang isang lesbian couple na ikasal sa property ng mag-asawa sa upstate New York. Kinontak ni Jennifer McCarthy at Melisa Erwin ang mag-asawang Gifford noong 2012 dahil gusto nilang i-book ang Liberty Ridge Farm para sa kanilang kasal. Ayon sa mag-asawang Gifford, dahil sa kanilang relihiyon at paniniwala ay hindi nila magagawang mag-host ng same-sex marriage. Ayon sa mag-asawa, pakiramdam nila ay tinarget sila ng lesbian couple na sikretong inirecord ang kanilang usapan sa telepono. Pagkatapos ay nag-file sila ng formal complaint sa New York Division of Human Rights. Bago pa nila namalayan ay napuno ng media ang property ng mag-asawa at nagsimula na rin ang isang online anti-Liberty Ridge Farm group. Minultahan sila ng isang judge sa halagang $10,000 na kanilang ibabayad sa estado at inutusan din silang magbayad ng $3,000 sa lesbian na mag-asawa para sa kanilang mental anguish. Ayon sa judge, ang privately owned na Gifford Farm ay isang public accommodation na hindi maaaring magkaroon ng religious freedom na gaya ng simbahan na may legal na karapatang tanggihan ang mga same-sex marriages. Ayon sa mag-asawang Gifford, hindi na sila magsasagawa ng mga wedding ceremony sa kanilang property, pero welcome naman ang mga wedding receptions, same-sex man o hindi.